Balik naman dito sa bansa, dismayado ang mga commuter sa limitadong operasyon ng L R T one ngayong araw na nagsimula kanina pang umaga. Ang latest, ihahatid sa atin ni Lance Mejico live mula Parañaque. Lance, nag-resume na ba ang biyahe ng tren sa lahat ng istasyon?
Menchi, balik normal ang operasyon ng lahat ng mga tren matapos nga ang higit walong oras. Eksaktong five thirty-eight p m binalik ang regular operations mula sa Doctor Santos um, Station sa Parañaque City papuntang F P J Station sa Quezon City. Pero sa kabila nito, kalbaryo ang sinapit ng ilan sa ating mga kababayan dahil sa limitadong operasyon.
Galing pang Trece Martires, Cavite ang magkakaibigang ito. May bibisitahin lang daw sana sila sa Maynila. Pero pagbaba ng Pasay City, kalbaryo ang inabot nila dahil sarado ang tren sa EDSA Station sa L R T one.
Fresh kami bumaba dito na Sagard na. Dinayo namin yung Maynila, di namin maasahang ganito yung pangyayari.
Sobrang hirap. Traffic. Tulad yan, hindi kami makasakay ngayon. Nagmamadali rin kami.
Ang nag-a-apply ng trabaho na si Denden Lazarte na mula pang Bataan, hindi na umabot sa kanyang exam sa Parañaque. Natsyempohan din kasi niya ang paghinto ng operasyon sa ilang estasyon ng L R T one. Mula eight fifty-four A M, tanging ang mga tren mula Gil Puyat papuntang F P J Station lang ang tumatakbo. Dahil daw yan sa electrical problem sa pagitan ng Redemptorist Asiana at Baclaran Stations.
Siyempre disappointed. Dahil siyempre ganito nga ang nangyari dun sa ano, hindi namin akalain na hanggang ngayon sira pa rin yung L R T. Pinapabalik na lang ako bukas or basta hanggang Saturday sila open for exam.
Dito sa tapat ng Asiana Redemptorist Station sa Parañaque, may iba't ibang alternatibong transportasyon para makasakay. Gaya na lang ng mga ride-hailing services, pati na ang e-trike na ito na fifty to seventy pesos ang singil papuntang Vito Cruz sa Maynila.
Sumakay na ng e-trike ang pamilya ni Denden kahit pa doble ito ng train fare papuntang Vito Cruz Station. Pero ang estudyanteng si Luke Libunao na pupunta sa kanyang eskwelahan sa may Vito Cruz, iba na lang ang diskarte.
Baka mag-angkas na lang ako papunta sa Vito Cruz. Medyo mahal pero walang magagawa, sarado po.
Doble kayod naman ang mga tauhan ng tren para di na paabutin sa rush hour ang limitadong operasyon. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, ang pribadong operator ng L R T one, masusi nilang tinitingnan ang catenary facilities kasunod ng issue. Humingi sila ng tawad sa mga commuter para sa aberyang dulot ng technical problem.
Mention tiniyak ng train operator na nagsagawa sila ng comprehensive assessment sa nangyari para matiyak yung kaligtasan ng mga pasahero. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula Parañaque.